Once again.
Ayan mga kapispis, magandang araw. Andito tayo ngayon sa pugad ng Batu-batu na may dalawang inakay. Lalagyan natin sila ng marking na kulay blue sa kanang paa, tsaka kukunin na natin at tayo na mag-aalaga. Ito mga kapispis, yung isa, lalagyan natin ng leg band na may number na S6552 sa kanang paa. Para madali silang makilala mga kapispis, kasi halos magkamukha lang sila. Wala kang palatandaan, malilito ka. Ayan mga kapispis, nasa 8 days old na nga pala sila. Araw-araw natin sinusubaybayan. Ano mga kapispis? Ito yung isa mga kapispis, binalik ko muna yung isa saglit kasi wala tayong paglalagyan. Madali lang maglagay ng ano mga kapispis, ng leg band. Ito naman yung numero ay 6520 S6520. Ito na mga kapispis, at kukunin na natin sila parehas. Ito na sila mga kapispis, mahaba ng balahibo. Tayo na mag-aalaga nito. Okay mga kapispis.
Balik tayo mga kapispis. Dadaanan nga pala natin yung dalawang pugad pa na meron ng inakay yung isang pugad. At yung isa, titingnan natin kung napisa na ba. Tara mga kapispis, samahan niyo ako. Dito na tayo mga kapispis. Malapit na tayo sa pugad na merong inakay na 4 days old pa lang ngayon. Silipin natin. Dito sila mga kapispis. Ayun yung inahin. Yung nanay lumipad. Tingnan natin kung okay lang ba sila. Ayan sila mga kapispis. 4 days old. Halos magkasing laki lang. Pero yung naunang napisa dyan ay yung nakatalikod. Ito naman yung nakaharap, yung huling napisa. Ayan mga kapispis, meron pang isang pugad dito na titingnan natin kung napisa na ba. Dito yung pugad mga kapispis. Tingnan natin. Kasi kahapon itlog pa. Ngayon, ayun, napisa na. Ayun, kakapisa lang ng isa. Ayan mga kapispis, bagong pisa. Tsaka yung isa ay, ayan, may crack na. Kakapisa niya lang. Ayan mga kapispis, susubaybayan ulit natin yan araw-araw. Nandito ulit tayo mga kapispis sa kabilang parte ng mangroves na meron pang dalawang pugad. Yung isang pugad ay kapipisa lang kahapon. At yung isa naman ay kahapon lang din natin nakita na merong dalawang itlog.
Titingnan natin ngayon kung andyan pa sila o baka inabot na naman ng high tide kagabi. Sana okay lang yung may inakay na, yung may itlog na, sana hindi inabot ng tubig. Tara mga kapispis, tingnan natin.
Ayan mga kapispis, pasok tayo dito sa mangrove na to.
Dito tayo dadaan kasi andito yung isang pugad. Dito pala. Nandito lang yun mga kapispis. Medyo naligaw ako ng konti. At yun na nga, yung dalawang itlog ay nawala. Tingin ko inabot kagabi ng high tide. Wala na yung dalawang itlog dyan. Tingnan natin yung isa pang pugad na may napisa na. Sana hindi inabot ng tubig kasi kawawa naman. Dito sila mga kapispis. At salamat ay hindi sila inabot ng high tide. Yan sila mga kapispis, 1 day old pa lang yan. Ayan. Sana hindi sila mawala dyan. Hanggang dito na lang tayo mga kapispis, at sana patuloy ang inyong panonood at pasubscribe na lang para palagi kayong updated tuwing may bago tayong gawang video. Salamat mga kapispis.